Ang pagkawala ng asawa ay isa sa mga pinakamasakit na karanasan na maaaring maranasan ng isang tao. Hindi lamang ito ang emosyonal na bigat ng kalungkutan, kundi pati na rin ang napakaraming desisyon na biglang nahulog sa iyong mga balikat. Sa mga panahong ito, madaling magdesisyon mula sa sakit, kalungkutan, o presyon mula sa iba. Ngunit ang ilang desisyon ay maaaring humantong sa hindi kinakailangang pagsisisi, kahirapan sa pananalapi, o kahit emosyonal na pag-urong na nagpapahirap pa lalo sa paghilom. Ang totoo, bagamat personal ang kalungkutan, may ilang bagay na dapat mong pag-isipang mabuti bago sumang-ayon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 bagay na dapat mong tanggihan pagkatapos mawala ang iyong asawa. Mga pagkakamaling hindi sinasadyang ginagawa ng marami, na napagtanto lamang sa bandang huli na hindi pa sila tunay na handa. Ang mga ito ay mga bitag na maaaring gawing mas komplikado pa ang isang mahirap na panahon, at sa pamamagitan ng pag-alam sa mga ito ng maaga, maaari mong protektahan ang iyong emosyonal, pinansyal, at pisikal na kapakanan. Manatili sa akin hanggang sa dulo dahil ang mga pananaw na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa mga pagkakamali, kundi tungkol sa pagtiyak na malalampasan mo ang yugtong ito ng iyong buhay ng may kalinawan, dangal, at suporta na nararapat sa iyo. Simulan na natin. Numero 1. Paggawa ng malalaking desisyon sa pananalapi ng masyadong maaga. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali pagkatapos mawala ang asawa ay ang pagmamadali sa malalaking desisyon sa pananalapi. Naiintindihan ito, biglang nahaharap ka sa mga bank account, insurance policies, pamumuhunan, at posibleng tanong kung panatilihin o ibenta ang iyong bahay. Sa gitna ng kalungkutan, pakiramdam ay ang agarang pagkilos ay magbibigay ng katatagan o kontrol. Ngunit ang katotohanan, ang kalungkutan ay nagpapalabo sa paghuhusga, at ang paggawa ng hindi maibabalik na mga pagpiling pinansyal na masyadong maaga ay maaaring humantong sa pagsisisi sa hinaharap. Kapag mataas ang emosyon, ang mga desisyong lohikal sa sandaling iyon ay maaaring hindi ang pinakamabuti sa pangmatagalan. Maraming balo at balo ang nakadarama ng presyon mula sa mga kaibigang may mabuting intensyon, mga tagapayo sa pananalapi, o kahit sarili nilang pakiramdam ng pangangailangan na ibenta ang bahay, lumipat sa bagong lugar, o gumawa ng malalaking pamumuhunan. Ngunit ang mga buwan pagkatapos mawala ang asawa ay panahon ng emosyonal na pagsasaayos, hindi pagkuha ng panganib sa pananalapi. Ang pinakamatalinong hakbang ay ang maghintay, bigyan ang sarili ng oras upang maiproseso ang pagkawala bago gumawa ng mga desisyong maaring makaapekto sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Halimbawa, si Margaret, 74 taong gulang, pagkatapos mawala ang kanyang asawa, ay sinabihan ng maraming tao na dapat siyang mag-downsize agad. Mukhang makatwiran ang ideya, mas kaunting espasyo na pamahalaan, mas mababang gastusin, at bagong simula. Kaya't sa loob ng ilang buwan, ipinagbili niya ang bahay na tinitirhan nila ng 40 taon at lumipat sa mas maliit na apartment sa ibang bayan. Ngunit nang humupa ang pagkabigla ng pagkawala, napagtanto niya na nagdesisyon siya mula sa panik. Hinintay niya sana ang kanyang pamilyar na paligid, mga kapitbahay, at ang ginhawa na dulot ng kanyang tahanan. Sa pagbabalik-tanaw, nais niyang naghintay siya ng mas matagal bago gumawa ng ganoong malaking hakbang. Hindi lamang sa real estate umiikot ang mga desisyon sa pananalapi. Maraming bagong balo ang naging target ng mga financial predator, mga taong nakakakita ng kahinaan bilang pagkakataon. Kung ito man ay hindi hinintay ng mga oportunidad sa pamumuhunan, mataas na presyon sa pagbebenta, o kahit mga payo mula sa mga kaibigang may mabuting intensyon ngunit walang sapat na kaalaman, mahalagang maging maingat. Kung may nag-udyok sa iyo na pumirma ng mga papel, gumawa ng malaking withdrawal, o mamuhunan ng mabilis, maghinay-hinay. Ang pinakamahusay na desisyon sa pananalapi ay bihirang gawin ng padalos-dalos. Isa pang karaniwang pagkakamali ay ang pagbibigay ng pera o assets ng masyadong mabilis. Ang kalungkutan ay madalas na nagdudulot ng malakas na pagnanais na tumulong sa iba, anak, apo, mga charity, o malalapit na kaibigan. Bagamat maganda ang pagkabukas palad, ang paggawa ng malalaking regalong pinansyal o paghahati ng assets nang wala sa oras ay maaaring mag-iwan sa iyo sa mahinang posisyon sa hinaharap. Ang mukhang kayang-kaya sa sandaling iyon ay maaaring hindi sustainable sa mga darating na taon. Bago gumawa ng anumang malaking hakbang sa pananalapi, pinakamabuti na kumonsulta sa isang pinagkakatiwalaang propesyonal na nakakaunawa sa iyong pangmatagalang pangangailangan at makakatulong sa iyong magplano ng maingat. Ang unang taon pagkatapos mawala ang asawa ay dapat tungkol sa pagpapanatili ng katatagan, hindi sa malalaking pagbabago sa pananalapi. Inirerekomenda ng mga eksperto ang one-year rule, na nagmumungkahi ng paghihintay ng hindi bababa sa isang taon bago gumawa ng anumang hindi maibabalik na desisyon sa pananalapi. Nagbibigay ito ng oras para humupa ang paunang emosyonal na pagkabigla at para malinaw na makapag-isip tungkol sa kung ano ang tunay na pinakamabuti para sa iyong hinaharap. Ang pagkawala ng asawa ay isa na sa mga pinakamahirap na transisyon sa buhay. Ang huling bagay na kailangan mo ay dagdag na stress mula sa mga maling hakbang sa pananalapi na maaaring naiwasan. Maglaan ng oras, humingi ng pinagkakatiwalaang gabay, at tandaan na walang dahilan para magmadali. Ang pinakamahusay na desisyon ay ginagawa ng may kalinawan, hindi kalungkutan. Numero 2. Pag-iisa sa mga kaibigan at pamilya. Pagkatapos mawala ang asawa, natural na nais ng oras na mag-isa. Ang kalungkutan ay lubos na personal, at kung minsan ang pag-iisa ang tanging paraan upang maiproseso ang sakit. Ngunit bagamat mahalaga ang pagkakaroon ng mga sandali para sa sarili, ang lubos na pag-iwas sa mga kaibigan at pamilya ay maaaring humantong sa mas malalim na pakiramdam ng kalunguyan na nagpapahirap sa paghilom. Maraming tao ang nahuhulog sa ugali ng pag-iisa. Sinasabi sa sarili na kailangan lang nila ng mas maraming oras. Ngunit ang totoo, ang pag-iisa ay maaaring mabilis na maging isang pattern na mahirap putulin. Ang koneksyon sa tao ay may mahalagang papel sa emosyonal na kapakanan, lalo na sa mga panahon ng pagkawala. Kapag masyadong nag-iisa ang mga tao ng matagal, madalas silang makaranas ng tumitinding kalungkutan, pagkabalisa, at kahit paghina ng pisikal na kalusugan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang matagal na pag-iisa sa lipunan ay maaaring magpahina sa immune system, magpataas ng presyon ng dugo, at kahit paikliin ang buhay. Sa kabilang banda, ang pananatiling konektado, kahit sa maliliit na paraan, ay maaaring magaan ang emosyonal na pasanin at magbigay ng lubos na kailangang suporta. Halimbawa, si Walter, 78 taong gulang, nang pumanaw ang kanyang asawa ng 52 taon, tumigil siya sa pagsagot sa mga tawag sa telepono, nilaktawan ang mga pagtitipon ng pamilya, at bihirang umalis ng bahay. Sinasabi niya sa sarili na wala siya sa mood na makipag-usap, na hindi maiintindihan ng mga tao ang kanyang kalungkutan, at na mas madali ang mag-isa. Lumipas ang mga buwan, at sa halip na gumaan ang pakiramdam, lumala ito. Naglaho ang mga araw, bumaba ang kanyang enerhiya, at nagbago kahit ang kanyang gana sa pagkain. Hindi hanggang sa iginiit ng isang kapitbahay na pumunta siya para magkape na may nagbago. Ang isang pag-uusap na iyon ay naging lingguhang gawi. Pagkatapos ay isang maliit na rutinang makipagkita sa mga kaibigan. Habang mas nakikisalamuha siya, mas gumaan ang kanyang pakiramdam. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil napagtanto niya na hindi siya nag-iisa sa pag-aalaga. Ang susi ay hindi ang pilitin ang sarili sa malalaking sitwasyong panlipunan bago ka handa. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit na hakbang upang manatiling konektado. Pagsagot sa tawag sa telepono, maikling paglalakad kasama ang kaibigan, o kahit pagsali sa isang support group. Ang mga maliliit na aksyong ito ay maaaring pigilan ka mula sa paglubog sa malalim na kalunguyan. Kung wala kang ganang makipag-usap, okay lang iyon, ang simpleng pagiging kasama ng mga tao, kahit na pakikinig lamang sa usapan, ay maaaring magpaalala sa iyo na nagpapatuloy ang buhay at na may suporta kapag kailangan mo ito. Isa pang pagkakamali na ginagawa ng marami ay ang pagtaboy sa mga pinakamalapit na nagmamalasakit. Kung minsan, ang kalungkutan ay nagdudulot ng iritasyon, pagod, o pakiramdam na hindi naunawaan ng iba ang iyong nararamdaman. Ngunit ang lubos na pag-iwas sa mga tao ay maaaring lumikha ng hindi kinakailangang distansya sa pagitan mo at ng mga tunay na gustong tumulong. Maaaring walang perpektong salita ang iyong mga mahal sa buhay, ngunit ang kanilang presensya lamang ay maaaring magdulot ng pagkakaiba. Ang pagpapapasok sa kanila ng paunti-unti ay maaaring magbigay ng ginhawa, kahit na kulang ang mga salita. Mahalaga rin na humanap ng suporta mula sa mga nakakaunawa sa iyong karanasan. Ang pakikipag-ugnayan sa mga nakaranas ng katulad na pagkawala, sa pamamagitan man ng isang grief support group, pagtitipon sa komunidad, o kahit online forum, ay maaaring lubos na makapagbigay ng lunas. Ang pakikipag-usap sa mga tunay na nakakaunawa sa iyong nararamdaman ay maaaring magbigay ng kumpirmasyon sa iyong damdamin at magbigay ng katiyakan na hindi ka nag-iisa. Ang kalungkutan ay walang schedule at walang tamang paraan ng paghilom.
Ngunit ang lubos na pag-iisa ay nagpapahirap lamang sa paglalakbay. Ang paghahanap ng maliliit na paraan upang muling kumonekta sa iba sa iyong sariling bilis ay maaaring magbigay ng lakas, suporta, at kahit mga hindi inaasahang sandali ng kagalakan. Tandaan, hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng pagkawala ng mag-isa. May mga nagmamalasakit, gustong naroroon para sa iyo, at makakatulong sa iyo na sumulong ng hakbang-hakbang. Numero 3. Pagpapabaya sa sariling kalusugan at kapakanan. Kapag pumanaw ang asawa, maraming tao ang nahuhumaling sa kalungkutan na tumitigil sila sa pag-aalaga sa kanilang kalusugan. Madaling ipagpaliban ang mga appointment sa doktor, laktawan ang pagkain, o hayaang madulas ang mga pang-araw-araw na gawain kapag nahihirapan sa pagkawala. Ang ilang tao ay nakadarama pa ng guilt sa pag-aalaga sa sarili, na parang ang pagbibigay prioridad sa kalusugan ay nagpapababa sa lalim ng kanilang pagmamahal o kalungkutan. Ngunit ang katotohanan, ang pagpapabaya sa iyong kalusugan ay hindi nagdudulot ng mas malapit sa nawala, kundi nagpapahirap lamang sa iyong paglalakbay pasulong. Ang kalungkutan ay nakakaapekto sa katawan sa mga paraang hindi napapansin ng marami. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pagkawala ng asawa ay nagpapataas ng panganib ng mga problema sa puso, paghina ng immune function, at kahit pagbaba ng cognitive function. Ang stress ng kalungkutan ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo, pagkagambala sa tulog, at pagbabago sa gana sa pagkain. Ang ilang tao ay nawawalan ng interes sa pagkain, habang ang iba ay bumaling sa hindi malusog na comfort food. Sa paglipas ng panahon, ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng seryosong epekto sa pisikal at mental na kalusugan. Ang susi ay hindi asahan na magiging normal ka agad, kundi gumawa ng maliliit na pagpili na tumutulong sa iyong katawan na manatiling malakas habang nilalampasan mo ang mahirap na panahong ito. Halimbawa, si James, 81 taong gulang, pagkatapos mawala ang kanyang asawa, ay tumigil sa pagluluto ng pagkain para sa sarili. Sinasabi niya na hindi siya gutom, at kapag kumakain, kadalasan ay mabilis at processed na pagkain. Sa loob ng ilang buwan, nagsimula siyang maging mahina, nahirapan sa pagtulog, at palaging pagod. Napansin ng kanyang anak ang pagbabago at hinikayat siyang magsimulang kumain ng regular na pagkain, kahit wala siyang gana. Nang gumawa siya ng maliliit na pagsasaayos tulad ng paghahanda ng simpleng masusustansyang pagkain at pag-inom ng mas maraming tubig, napabuti ang kanyang enerhiya, naging matatag ang kanyang mood, at mas naging handa siya sa pagharap sa mga emosyong dala ng kalungkutan. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Kabilang dito ang paggalaw, tulog, at emosyonal na kalusugan. Maraming nawalan ng asawa ang tumitigil sa pag-ehersisyo, hindi dahil ayaw nilang manatiling aktibo, kundi dahil wala na silang kasama sa paggawa nito. Ngunit ang pananatiling aktibo sa pisikal, kahit isang maikling pang-araw-araw na paglalakad, ay napatunayang nakakabawas ng stress, nagpapalakas ng mood, at nagpapabuti ng mahabang buhay. Ang pagsali sa isang lokal na walking group o exercise class ay maaring magbigay ng parehong pisikal na benepisyo at lubos na kailangang koneksyon sa lipunan. Isa pang karaniwang pagkakamali ay ang pagpapabaya sa mga medical check-up. Maraming balo ang lumalaktaw sa mga regular na pagbisita sa doktor o nagpapaliban sa paghingi ng medical na pangangalaga dahil pakiramdam nila ay masyadong nabibigatan. Ngunit ito ang panahon na lalong mahalaga ang pag-aalaga sa iyong kalusugan. Kung matagal ka nang hindi nakapunta sa doktor, mag-schedule ng appointment. Ang regular na check-up, pamamahala sa mga kasalukuyang kondisyon sa kalusugan, at pananatili sa mga gamot ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa iyong pisikal at emosyonal na pakiramdam. Ang mental na kalusugan ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan. Ang kalungkutan ay maaaring humantong sa depresyon, pagkabalisa, at kahit pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, lalo na kapag sinamahan ng pag-iisa. Kung nahihirapan ka, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Ang pakikipag-usap sa isang counselor, pagsali sa isang grief support group, o kahit pagbubukas sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan ay maaring magbigay ng ginhawa at katiyakan. Hindi mo kailangang dumaan dito ng mag-isa, at ang paghingi ng suporta ay hindi senyales ng kahinaan. Ito ay hakbang patungo sa paghilom. Nais ng iyong asawa na alagaan mo ang iyong sarili. Ang pagpapahalaga sa kanilang alaala ay hindi nangangahulugang pagsasakripisyo ng iyong kapakanan. Nangangahulugan ito ang patuloy na pamumuhay sa paraang nagbibigay daan sa iyo na makahanap ng mga sandali ng kapayapaan at lakas. Okay lang na magluksa, maglaan ng oras, at damhin ang bigat ng pagkawala. Ngunit sa gitna nito, tandaan na mahalaga pa rin ang iyong kalusugan. Narito ka pa rin, at ang iyong kapakanan ay nararapat protektahan. Numero 4. Pagmamadali sa bagong relasyon. Ang pagkawala ng asawa ay nag-iwan ng emosyonal na kawalan na maaring pakiramdam ay imposible punan. Para sa marami, ang kalungkutang sumusunod ay isa sa pinakamahirap na bahagi ng kalungkutan. At ang ideya ng paghahanap ng kasama muli ay maaring parang tanging paraan upang makayanan. Bagamat walang mali sa pagnanais ng koneksyon, isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ng mga balo ay ang pagmamadali sa bagong relasyon bago lubos na naproseso ang kanilang kalungkutan. Ang mga emosyon ng pagkawala ay maaring lumikha ng malalim na pangangailangan para sa ginhawa. Ngunit ang paggawa ng malalaking romantikong desisyon na masyadong maaga ay maaring humantong sa mas maraming sakit sa puso, pagkalito, at pagsisisi. Ang kalungkutan ay walang timeline, at ang bawat isa ay naghihilom sa sariling bilis. Ang ilang tao ay tumatagal ng mga taon bago isaalang-alang ang pakikipag-date muli, habang ang iba ay mas mabilis na handa. Ngunit kapag sariwa pa ang emosyon, Mataas ang panganib ng pagpasok sa isang relasyon para sa maling dahilan. Maraming tao ang hindi sinasadyang naghahanap ng kapareha, hindi dahil tunay silang handa, kundi dahil nais nilang palitan ang nawala, iwasan ang kalunguyan, o makatakas sa sakit. Ang mga relasyong ito ay madalas na nagsisimula ng may malakas na emosyon ngunit kulang sa katatagan na kailangan para sa pangmatagalang tagumpay. Halimbawa, si Barbara, 72 taong gulang, ilang buwan lamang pagkatapos mawala ang kanyang asawa ng halos 50 taon, nakilala niya ang isang tao sa pamamagitan ng kaibigan at mabilis na pumasok sa isang relasyon. Noong una, pakiramdam niya ito ang kasamang lubos niyang kailangan, isang makakausap, makakasalo sa pagkain, at magpapalihis sa kanya mula sa labis na kalunguyan. Ngunit habang lumilipas ang panahon, napagtanto niya na hindi siya tunay na handa. Ang relasyon ay mas mabilis kaysa inaasahan, at di nagtagal, pakiramdam niya ay nakulong siya sa isang bagay na hindi tama. Sa huli, kailangan niyang umatras at maglaan ng oras para sa sarili. Ngunit sa pagbabalik-tanaw, nais niyang nagbigay siya ng mas maraming oras bago gumawa ng ganoong malaking desisyon. Ang bagong relasyon ay dapat tungkol sa tunay na koneksyon, hindi lamang emosyonal na ginhawa. Kapag ang isang tao ay gumugol ng mga dekada kasama ang asawa, ang mga gawi, routine, at mga hinintay na alaala ay malalim na nakaugat. Ang pagtalon sa isang relasyon, bago na proseso ang pagkawalang iyon, ay maaring humantong sa hindi patas na paghahambing, hindi makatotohanang mga inaasahan, at pakiramdam ng guilt. Ang ilang balo ay nahihirapan pa sa magko-conflict na emosyon. Gustong sumulong ngunit pakiramdam ay pinagtataksilan ang nawala. Natural ang mga damdaming ito, ngunit kailangang kilalanin at gawan ng paraan bago pumasok sa bagong bagay. Isa pang alalahanin ay ang pagiging mahina sa mga may masamang intensyon. Sa kasamaang palad, may mga taong nagsasamantala sa mga nagluluksa, nag-aalok ng emosyonal na suporta upang manipulahin o pagsamantalahan ang mga ito sa pananalapi. Ang mga scammer at kahit mga individual na may mabuting intensyon ngunit oportunista ay madalas na hinintay ang mga bagong balo. Alam na maaring sila ay emosyonal na mahina at nangangailangan ng kasama. Kaya't mahalagang magtiwala sa iyong instincts at maglaan ng oras. Kung may nagpipilit sa iyo na mag-commit ng mabilis, gumawa ng mga desisyon sa pananalapi, o ilayo ka sa mga kaibigan at pamilya, iyon ay mga pulang bandila na hindi dapat balewalain. Hindi ito nangangahulugang iwasan ang pag-ibig o kasama magpakailanman. Maraming balo ang nakakahanap ng makabuluhang relasyon sa bandang huli ng buhay. Ngunit ang pinakamalusog at pinakakasyasyang relasyon ay nangyayari kapag handa na ang parehong individual. Kapag ang desisyon ay ginawa mula sa lugar ng paghilom, hindi desperasyon. Ang oras at pagsusuri ay mahalaga. Ang paglalaan ng oras upang maproseso ang kalungkutan, muling tuklasin ang personal na identidad, at makahanap ng kapayapaan sa pag-iisa bago maghanap ng bagong kapareha ay gumagawa ng malaking pagkakaiba. Kung pipiliin mong makipagdate muli, gawin ito sa iyong sariling bilis. Unawain kung ano ang tunay mong gusto sa isang relasyon, at siguraduhin pumapasok ka dito para sa tamang mga dahilan. Makipag-usap sa mga pinagkakatiwalaang kaibigan o miyembro ng pamilya tungkol sa iyong damdamin. At huwag makaramdam ng presyon mula sa opinyon ng iba, kung sa tingin nila ay masyadong maaga o na hindi ka dapat mag-isa. Ang desisyon ay sa iyo lamang. Sa huli, ang kalungkutan at paghilom ay lubos na personal na paglalakbay. Walang pagmamadali, walang deadline, at walang rulebo. Ang pinakamahalaga ay alagaan muna ang iyong sarili upang, kung at kailan dumating ang panahon, ang anumang bagong relasyon na iyong sinimulan ay itinayo sa pundasyon ng lakas, kapayapaan, at tunay na pagkakasama. Numero 5. Paghawak sa bawat pag-aari ng hindi nagpapakawala. Isa sa pinakamahirap na gawin pagkatapos mawala ang asawa ay ang pagdedesisyon kung ano ang gagawin sa kanilang mga gamit. Bawat item ay may alaala, at ang pag-iisip ng pagpapakawala ay maaring pakiramdam na parang pagkawala sa kanila muli. Maraming balo ang nahihirapan dito, pinapanatili ang bawat piraso ng damit, bawat personal na gamit, at bawat maliit na bagay ng eksakto kung paano ito iniwan. Natatakot na ang pagbabago o pag-alis ng anumang bagay ay nangangahulugang pagbura sa buhay na kanilang hinintay. Ngunit bagamat naiintindihan ang paghawak, ang pagpanatili ng lahat ng walang katiyakan ay maaaring gawing mas mabigat ang kalungkutan, na pumipigil sa emosyonal na paghilom at kakayahang sumulong. Ang paghawak sa ilang sentimental na item ay ganap na natural. Walang panuntunan na nagsasabing kailangan mong alisin ang lahat. Ngunit ang pagpapanatili ng buong bahay nang hindi nagagalaw sa loob ng mga taon, pag-iwan sa kanilang closet ng eksakto kung paano ito, o pag-iwas sa anumang pagbabago ay maaaring gawing dambana ng kalungkutan ang bahay kaysa sa lugar ng ginhawa. Sa paglipas ng panahon, sa halip na magdala ng kapayapaan, ito ay maaaring magsilbi bilang pang-araw-araw na paalala ng nawala, na nagpapahirap sa pagsasaayos sa bagong kabanata ng buhay. Halimbawa, si Harold, 76 taong gulang, pagkatapos mawala ang kanyang asawa ng 55 taon, iniwan niya ang lahat ng eksakto kung paano ito. Ang kanyang sapatos ay nanatili sa pintuan, ang kanyang mga damit ay nanatili sa closet, at ang kanyang paboritong upuan ay hindi nagalaw. Noong una, pakiramdam niya ito ang paraan upang mapanatili siyang malapit. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, napagtanto niya na ang pagdaan sa kanyang mga hindi nagalaw na gamit araw-araw ay pinapanatili siya sa parehong lugar sa emosyonal. Hindi siya handa na alisin ang lahat. Ngunit nang dahan-dahan siyang nagsimulang magdonate ng ilang item, pinapanatili lamang ang ilang makabuluhang bagay, naramdaman niya ang ginhawa. Hindi ito tungkol sa paglimot, tungkol ito sa pagbibigay ng espasyo para sa paghilom. Ang pagpapakawala ay hindi nangangahulugang paglimot o pagmamahal ng mas kaunti. Nangangahulugan ito ng pagbibigay daan sa iyong sarili ng espasyo upang makahinga. Sa halip na pilitin ang iyong sarili na gumawa ng biglaang pagbabago, Magsimula ng maliit, pumili ng ilang makabuluhang alaala tulad ng alahas, sulat kamay, o paboritong larawan, at lumikha ng espesyal na espasyo para sa mga ito. Pagkatapos, kapag handa ka na, simulan ang pag-uri sa iba pang mga gamit, pagdedesisyon kung ano ang tunay na may kahulugan at kung ano ang sumasakop lamang sa espasyo. Isa pang pagkakamali ay ang pakiramdam ng presyon mula sa iba na alisin ang mga bagay bago ka handa. Ang mga kaibigan o miyembro ng pamilya ay maaring may mabuting intensyon na nagmumungkahi na dapat mong linisin ang mga bagay o magpatuloy. Ngunit ang desisyong ito ay dapat palaging gawin sa iyong sariling oras. Kung hindi ka pa handa, huwag magmadali. Sa parehong oras, maging maingat na ang paghawak sa lahat, dahil sa guilt o takot ay maaring pinapanatili ka sa lugar ng kalungkutan ng mas matagal kaysa kinakailangan. Mayroon ding emosyonal na balanse sa pagbabago kaysa sa pag-alis lamang. Ang ilang tao ay nakakahanap ng ginhawa sa paggawa ng lumang damit bilang kumot, paggawa ng koleksyon ng mga sulat bilang memory book, o pagpapasa ng mga sentimental na item sa mga mahal sa buhay na magpapahalaga sa mga ito. Sa ganitong paraan, nananatili ang kanilang presensya, ngunit sa paraang nagdudulot ng init kaysa sa kalungkutan lamang. Sa huli, ang kalungkutan ay hindi tungkol sa mga bagay. Tungkol ito sa pag-ibig, alaala, at ang ugnayan na hinintay mo. Walang bagay na maaaring pumalit sa isang tao. Ngunit ang pagkapit sa lahat ng pag-aari nila ay hindi rin magdadala sa kanila pabalik. Ang pagpapakawala sa maliliit at maingat na paraan ay hindi pagkilos ng paglimot. Ito ay hakbang patungo sa pagpapahalaga sa kanilang alaala habang nagbibigay daan din para sa iyong sariling paghilom. Ang pagsulong ay hindi nangangahulugang pag-alis mula sa kanila. Nangangahulugan lamang ito ng pagdadala sa kanila sa iyo, sa paraang nagbibigay daan sa pag-ibig at buhay na magkasamang umiral. Pangwakas na kaisipan, ang pagkawala ng asawa ay isa sa mga pinakamalalim at masakit na karanasan sa buhay. Binabago nito ang lahat, ang paraan ng iyong pamumuhay, pag-iisip, at kahit ang paraan ng pagtingin sa hinaharap. Ngunit sa gitna ng kalungkutan, mahalagang tandaan na ang bawat desisyon na ginagawa mo sa panahong ito ay may kapangyarihang makatulong o makasagabal sa iyong paghilom. Kaya't ang pagtanggi sa limang bagay na ito, pagmamadali sa mga desisyon sa pananalapi, pag-iisa sa sarili, pagpapabaya sa kalusugan, pagtalon sa bagong relasyon na masyadong maaga, at paghawak sa lahat ng walang pagpapakawala, ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa iyong kakayahang sumulong ng may lakas at kalinawan. Ang kalungkutan ay walang timeline, at walang tama o maling paraan upang maproseso ito. Ngunit isang bagay ang sigurado. Ang pag-iwas sa mga karaniwang bitag na ito ay makakatulong sa iyo na malampasan ang kabanatang ito ng iyong buhay sa paraang nagpoprotekta sa iyong puso at hinaharap. Ang paghilom ay hindi nangangahulugang paglimot.
At ang pagsulong ay hindi nangangahulugang pag-iwan sa iyong asawa. Nangangahulugan ito ng pagpapahalaga sa kanilang alaala sa paraang nagbibigay daan sa iyo na patuloy na mabuhay ng may layunin, kapayapaan, at kahit kagalakan sa mga darating na sandali. Ano ang pinakanagustuhan mo? Alin sa mga pananaw na ito ang sa tingin mo ay pinakamahalaga para sa iyong sariling paglalakbay? Gusto naming marinig mula sa iyo. Kaya't mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito planong gamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita itong kapaki-pakinabang, mangyaring mag-like, mag-subscribe, at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang nilalaman upang ipaalam at magbigay inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood, at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.